Minsan, maaasahan din talaga ang mga aso, lalo na pagdating sa pagiging tapat sa amo nila, tulad ng pagprotekta para hindi mapahamak ang mga boss nila. Paalala lang sa ilang manonood, viewers discretion is advised. Masyadong malakas ang loob ng isang ito. Nung mamasok siya ng bakuran ay katanghalian pa naman. Pagtalon niya sa bakod, inatake agad siya ng pitbull. Ilang minuto silang nagpambuno, pero walang nagawa ang intruder. Tang matindi pa nung umakyat siya sa bakod para tumakas. Hinila pa rin siya nito. Kaya hindi ito nakatakas. Hanggang sa napansin na ito ng mga dumadaan, kaya binuhusan na nila ng tubig upang tigilan ito ng aso. Napahiya ang magnanakaw na ito sa pagbabalak niyang pagnakawan ang isang bahay dahil pagbukas niya ng pinto ay nakaabang na pala ang isang aso. At dito ay nakatikim siya ng isang kagat. Pinapasok na nga siya. Nagbalak pa siyang magnakaw, kaya ito ang kanyang napala. Kulong tuloy ang lalaki. Namasok ang isang lalaki sa bakuran habang wala ang may-ari ng bahay. Pero isa ring guard dog ang nagmamasid sa kanya. Kaya naman agad siyang hindi pinaporma nito. Nakatakbo ito, pero may isa pang Boerboel na bigla na lamang siyang sinalubong. Kaya hindi na siya nakatakas. Agad naman itong nahuli ng may-ari ng bahay. Kaya hindi naman malala ang sinapit ng intruder. Hindi ko masabi kung matutuwa ako o hindi dahil pagtapat nila sa gate ay dito ang mga damit pala ang target nila. Pero may asong agad na humabol sa kanila kaya konti lang ang nakuha nilang damit. Sa parking lot, nagbalak din itong may kunin sa kotse pero hindi rin natuloy. Napaatras agad siya at napatalon sa bakod sa sobrang takot sa aso. Nung mapadaan ang taong ito, namasok din siya sa bakuran at may kinuha ito sa loob.
Babalik pa sana siya, pero nakaramdam na ang bantay. Kaya naman hinabol agad siya nito at may kasunod pa pala itong isang aso. Hindi na nakawala ang intruder na ito sa mga aso. Pagtalon niya sa bubong, matindi ang sinapit nito. Nakipagbuno siya sa mga aso pero wala siyang magawa. Hindi nakatakas ang magnanakaw dahil pinagtulong-tulungan siya ng mga ito. Kaya naman ito ay nahuli agad. Dinala din naman ito sa ospital para agad na lunasan at matapos nga ito ay ipinahuli na siya sa mga pulis. Pasimple pang lumalapit ang lalaki para kanyang nakawin ang isang motor, pero mukhang bigo siya kaya napatakbo siyang pabalik. Yun nga lang ay may mga maliliit na asong humabol sa kanya. Kaya maaasahan din ng mga German Shepherd. Bukod sa malaki na sila, ay kayang-kaya din nilang depensahan ang kanilang iniingatan. Agad na nakaramdam ang asong ito noong may mga akyat bahay na lumiliban sa bakod. Kaya naman inabangan na ito ng German Shepherd at dito ay hindi natuloy ang kanilang pagnanakaw. Para maprotektahan din ang sasakyan ng lalaki, ay tinakot ng German Shepherd ang nagtatangkang magnakaw sa kanila. Napasigaw sa takot ang magnanakaw. Napasigaw sa takot ang magnanakaw dahil siya ay talagang lalapain ng mga aso. Kaya ang owner na lamang ang pumigil sa mga alaga niya. Kaya huwag ismolin ang maliliit na aso dahil nakakapagtaboy din sila ng mga intruder. Napatakbo sa takot ang taong ito nung makita niya ang galit na galit na aso. Walang paligoy-ligoy ay hinabol siya nito para maitaboy. Dito ay talagang sapilitan na ang pagiging akyat bahay ng mga kawatan. Pagdating nila ng bahay ay tinadyakan nila ng ilang beses ang pinto para mabuksan.
Pero nang mabuksan ang pinto, ay ilang pitbull pala ang nakaabang dito. Kaya hinabol sila nitong papalayo. Dumaan pa sa bubong ang akyat bahay na to. Akala niya hindi siya makikita ng mga bantay dahil naramdaman agad ito ng mga aso. Pinagtatahol siya at inaabangan bumaba. Kaya hindi natuloy ang binabalak niyang masama. Agad din siyang umatras sa takot na baka lapain siya ng mga aso. Inakala nila na makakaisa sila ngayong gabi dahil maganda-ganda din ang motor na ito. Pinagbalakan nila na ito ay nakawin. Nung kanyang sasakyan na, ay to the rescue agad ang aso at hinabol niya ang kawatan. Sa takot ay muntik pa ngang hindi ito makasakay sa kanilang service. Kaya talagang maaasahan din sila pagdating sa pagiging tapat, lalo na kung para sa mga amo nila na tinuturing nilang magulang. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.